Binuhusan ng napakaruming tubig ang crew ng Jollibee bago ito mag-resign. Hindi lang napakaruming tubig ang ibinuhos, kundi na rin ang napakalamig na tubig. Yan ang ating pag-uusapan for today's video dahil viral ngayon ang isang crew matapos lang naman buhusan ng napakaruming tubig at napakalamig na tubig sa Jollibee bago siya mag-resign. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. Bago natin bigyan ng comment, panoorin muna natin ang short video clips dahil konti na lang po itong video na to dahil yung uploader mismo ay dinilit na po yung kanyang video dahil siguro pinagbawalan na siya ng Jollibee. At ito pong ating video na to ay re-upload na lang ng kung sino-sino. So medyo malabo na po itong video na to at very very short na lang. So panoorin po natin. Let's go! So sa mga hindi po nakakalam, ang tradisyon po na ito ay ginagawa sa mga ibang company. O, hindi naman po sa lahat ng company ginagawa to. So tuwing may magre-resign gaya po dito sa Jollibee, isa po itong sikat na fast food restaurant. So ito po ay ginagawa nila sa tuwing may magre-resign na tao. Halimbawa may nag-resign. So ito po ay ginagawa bilang pasasalamat at pag-farewell na din sa pagpapapaalam doon sa kanilang isang kasamahan. So ito ay isang uri ng pasasalamat na ginagawa nila Okay, andun na po tayo sa pasasalamat. Pero dapat po ang ibinubuhos na tubig ay yung napakalinis na tubig upang masabi na salamat talaga. Okay? Pero makikita natin sa video na napakaruming tubig ang ibinuhos doon sa isang crew na magre-resign. At halos mangiyak-ngiyak na siya dahil napakabaho nga ng tubig na ibinubuhos sa kanya. Imagine niyo yon, yung pinaghugasan ng plato, na panisan, yung mga gravy, at kung ano-ano pang mga pinaghugasan doon. Minsan pa nga, halimbawa kumakain yung mga tao, di ba? Siyempre dumudura yan doon, o kaya naman sa may tissue, inilalagay yan doon. O kaya sa may kutsara, may mga lawa yan doon. Di ba? Imagine na natin yun. And then pinaghugasan. Yung pinaghugasan na yun, yun yung ibubuhos sa'yo. Imagine nyo yun, kung gaanong karumi yung tubig na ibinubuhos bilang isang tradisyon na pasasalamat ay hindi nila ginawa yun para pasalamatan ka. Ang ginawa na nila yun para pagtripan ka na. Okay? Nagigets ninyo yun? Kaya naman, pinabura ito ng Jollibee for sure. Hindi ko lang alam ha, hindi malinaw ito kung nasaan na yung original video. So, yung original video na yun for sure, pinabura ito ng management ng Jollibee at nakakataas sa kanila. So, nandun, balik tayo dun sa pagbuhos ng tubig. So, dapat ang binuhos nila yung malinis na tubig bilang pasasalamat sa kanyang kasamahan o sa kanilang kasamahan, di ba? Nagets ninyo yun? So, dapat yun yung binuhos. Hindi yung malamig na tubig, nagiginawin ka na, nagmamakaawa na, talagang pinupuwersa yung, o nandun na tayo sa pagpuwersa kasi lahat naman ng tao ayaw magpabasa, di ba? Ayaw pupuntahan pa. Okay, valid na yung reason na ganun. Pero sana, yung ibinuhos, malinis. Okay? Ang baho-baho nun. Di ba? Ang baho-baho. Imagine niyo na lamang na mapanis yung isang pagkain. Di ba? So, ayun. Masasabi ko dito ay hindi ito tradisyon yung ginawa nila. Yung ginawa nila ay parang pamamahiya dun sa tao. Parang yung simbolo ng tubig na yun ay madumi. Ibig sabihin, madumi din yung binubuhusan. Kung malinis yung binubuhusan, meaning malinis ang pagkatao ng isang tao. Yun ang nakikita ko. Lahat naman tayo may sarili-sariling opinion. Kung may opinion ka sa sarili, i-comment mo yan sa comment section. Ito yung opinion ko. Kasi ang simbolo ng malinis sa tubig, ibig sabihin malinis kang tao, malinis ka, di ba? Pero kung ang ibinubuhos sa'yo ay marumi, ibig sabihin may nagawa kang masama o marumi ka, marumi yung pagkatao mo. Di ba? Yun yung nakikita ko lang. Pero wag natin silang i-judge, no? Yun lang. So sana sa mga susunod pa, sa mga makakapanood ng video na to, kung nagtatrabaho kayo sa Jollibee at sa iba pang mga fast food chain o sa iba pang mga company na ganito yung tradisyon ninyo kapag may magre-resign na tao, sana isipin ninyo Kung makakasakit kayo ng ibang tao, 'di ba? Kasi yung maruming tubig talaga, hindi po talaga maganda yan. So, yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue na iba. Kung hindi ka pa na-subscribe at naka-follow, isubscribe and follow mo na ako. Thank you so much for watching.